Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. May tanong dito. Salam Ustad, tanong lang po, haram po ba na kumuha ng pera sa wallet ng mister nang walang paalam? Dahil hindi naman po siya nagbibigay ng pera sa misis niya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangkalahatan, ang pagkuha ng pera sa asawa na wala siyang alam is bawal po. So, hindi po pwedeng kumuha ang misis sa pera ng kanyang mister na walang paalam o hindi niya alam kasi haram po yun at consider po ito na pagnanakaw. Pero, sa kalagayan na to na tanong ni misis, ay hindi siya nagbibigay. Kung hindi nagbibigay ang asawa mo ng sustento, hindi tumutulong sa'yo, hindi sumusuporta, madamot, dito pinahintulutan na kumuha ang misis na pera sa mister niya nang walang paalam. Basta yung sasapat lang sa kanya, sa pangangailangan niya at sa anak niya, yun lang. Pinahintulutan dito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lalo na si Hind, nagreklamo siya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam kasi ang mister niya eh madamot at hindi sumusuporta. So nagpahintulot ang Propeta sallallahu alaihi wasallam na kumuha si Hind ng pera na hindi niya alam. So pwede po kapag ang mister mo ay madamot at hindi ka sinusuportahan, pero yung sasapat lang po sa iyo at sa mga anak mo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.